Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Tatlo sugatan sa pang-aararo ng isang pick-up sa lima pang sasakyan sa Naga City. Retrieval operation naman sa biktima ng nagsalpukang truck at van sa Camalig, Albay. Pahirapan! Apat katao arestado sa ni-raid na apartment sa Naga City dahil umano sa iligal na STL bookies. Dalawa pang bagyo bago matapos ang taon, inaasahang mabubuo sa PAR ayon sa PAGASA. Concert and marching band ng Bicol High School for the Arts and Culture, loud and proud na naipresenta ang Bicol sa National Music Competition for Young Artists 2025.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Tatlo ang sugatan sa pang-araro ng isang pick-up sa lima pang sasakyan sa Naga City. Insidente sapul sa CCTV, habang retrieval operation sa mga naipit na pasahero ng isang pampasaherong van sa Camalig, Albay, naging pahirapan. Narito ang ulat.
Normal ang daloy ng trapiko sa CCTV footage na ito sa bahagi ng MT Villanueva Avenue sa Naga City, mag-alas 7 ng umaga nitong November 26. Makikita rin sa video ang mga estudyante naglalakad sa sidewalk hanggang sa sumulpot ang isang puting pick-up na inararo na pala ang sinusundan niyang sedan. Nagdire-diretso ang sasakyan hanggang sa bumangga ito sa bakod ng isang bahay sa lugar. Sa lakas ng impact, nahagip ng pick-up ang isang motorista at estudyante na nasa sidewalk. Ayon sa Naga City Police, imbis na preno, ang accelerator ang naapakan ng driver ng pick-up, edad 58 anyos. Tatlo ang sugatan sa insidente kasama ang isang estudyanteng naglalakad lang sa sidewalk. Nasa kustodiya pa ng Police Station 3 ng NCPO ang driver ng pick-up na inisyuhan ng citation ticket dahil sa reckless driving. Samantala sa Camalig, Albay, naging pahirapan ang retrieval operation sa mga biktima ng nangyaring road crash sa Barangay Libod, Camalig, Albay, umaga rin ng Nobyembre 26. Nabangga ng truck na may kargang gamit sa perya ang pampasaherong van Naga to Legazpi. Nahulog pa ang dalawang sasakyan sa bangin sa lakas ng impact. Pito ang kumpirmadong patay sa insidente habang pahirapan pa ang retrieval operation ng otoridad dahil sa tindi ng pagkakaipit sa loob ng pampasaherong van ng ibang biktima. Nick de la Cruz, CSN.
Bistado ang umano'y iligal na operasyon ng STL bookie sa isang apartment sa Naga City. Apat katao ang arestado sa naturang operasyon. May ulat si John Amador.
Kalaboso ang apat na katao sa sinalakay na apartment sa Barangay Concepcion Pequeña sa Naga City nitong Martes, November 25. Target ng operasyon ang umano'y iligal na small town lottery bookies sa lugar.
Nagkaigwa kan suodma ning anti-illegal gambling operation digdi sa Concepcion Pequeña, kung sain po naghagad ning assistance ang coordinator kang Emerald Ventures Gaming Corporation na which is accredited po kang PCSO to operate small town lottery po digdi sa siyudad ning Naga. And upon validation ngani po kang information is na-apprehend ta po ang apat na suspect kung sain po is dai po sinda authorized or member, authorized sales agent kang Emerald Ventures po.
Nahuli sa operasyon ang dalawang taga Laguna at dalawang residente ng barangay. Isa umano sa mga suspek na natiklo, pamangkin ng isang barangay official. Naabutan pa umano ng otoridad ang mga suspek na nagbibilang ng mga perang galing sa pataya at mga ebidensyang papel.
Nagbibilang katong mga kwarta ngani po, and then yes, yung mga papers, tigso-sort out din po ninda si mga taya din talaga.
Yaon po ako duman, ta naging mandatory witness man po ako with regard sa arog kayan. So, ang nag-file po ni reklamo itong sa STL po mismo, itong mga operators po kang STL. Pag-abot ta po duman, yaon ta po talaga duman si mga paraphernalias kang ano, kang sa pag-abot sa illegal gambling po, numbers game. So, iyo po yan si inabutan ta. And apat po duman si mga tao na nadakop and si saro nakadulag. So, itong apat na to, duwa duman is taga Laguna. So, ang sinasabi man ngani po katong duwa na taga Laguna na ano, na sinda po, supposedly sa Daet po sinda matrabaho. Pero ngunyan po, napadigdi po sinda sa ano po, sa Naga. And digdi po ngani sa Barangay Concepcion Pequeña. And ang sinasabi ngani po ninda na ang ano po ninda dyan, si Kagawad Niboy Roquin. So, iyo man lang po yan si base sa mga nagkadarangog ko po duman. And ito pong duwa po na nadakop man na taga Concepcion Pequeña, itong saro si pamangkin ngani po ni Kagawad Roquin. Pag-abot sa illegal, dai po kita kaya nagtutugot sa mga arog kaya.
Iligal umano ang gawain ng mga suspek dahil nakakakuha ang mga ito ng malaking pera sa mga lehitimong operator ng nasabing number game o small town lottery.
Si bola po kang PCSO is iyo na din po talaga si ano ninda, reference ninda. Pero with regards po duman sa STL papers is dai po to authorized kang Emerald Ventures po. Bako po sainda hali si mga papers. And ano din po ni, mayo din po talaga sinda sa master list kang Emerald Ventures. Kaya masasabi ta pong illegal siya.
Nahaharap ng mga suspek ang kasong paglabag sa PD 1602 o illegal gambling. Jan Amador, CSN.
Hindi na nakakaapekto sa Bicol Region ang trough o extension ng Bagyong Verbena na inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility bukas. Habang dalawa pang bagyo inaasahang bago matapos ang taon ayon sa PAGASA. May ulat si Jem Garcia.
Nasa loob pa ng bansa ang Tropical Storm Verbena na hindi na nakakaapekto sa Bicol Region. Ayon sa PAGASA, tinatayang bukas ay nasa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility. Ang Bagyong Verbena na ang ika-22 bagyo ngayong taon. Ngunit ayon sa PAGASA, inaasahang dalawa pang bagyo ang mabubuo at papasok sa PAR bago matapos ang taon.
Itong December ay aasahan pa rin po natin na may isa or dalawang bagyo pa ang ating aasahan. Next week, unang linggo ng Disyembre, possible may isa pa rin.
Asahan pa rin ang pag-ulan, lalo na kapag hapon, kaya naman paalala pa rin ng PAGASA na magdala ng mga pananggala para sa ulan.
Kung pwede po, magpayong po tayo, no? At maghanda ng mga pananggala sa ulan sapagkat maulan naman po talaga kapag buwan ng amihan, ano. November, December, asahan na po na may mga malalakas na ulan. Subalit hindi naman po niyan magtatagal ng 2 hours, no? So, mga malalakas na ulan at magtatapos din po agad.
Inaasahan na ring makakaramdam ang Bicol Region ng taglamig ngayong huling linggo ng Nobyembre at tatagal ito hanggang Enero dahil na rin sa hanging amihan. Jem Garcia, CSN.
Malapit nang mawala ang pangunahing eyesore sa mga lansangan, ang mga spaghetti wires, na alinsunod sa itinutulak na panukalang batas ni CamSur 5th District Representative at House Committee Chairman on Information and Communications Technology, Congressman Migz Villafuerte. Ayon sa mambabatas, inaprubahan na sa kanyang komite ang panukalang batas na nagtatakda sa tamang pag-install at maintenance ng mga overhead electric at communication lines tulad ng mga kawad ng kuryente, cable at telecommunications company. Matagal na umanong suliranin sa bansa ang kung tawagin ay spaghetti wiring o buhol-buhol na mga linya ng kuryente at telcos. Eyesore na nga ay nagdudulot pa ito ng abala tuwing masama ang panahon. Inuobliga sa panukalang batas ang mga electric cooperative, telcos at internet service providers ng tamang pag-aayos, rerouting sa kanilang mga kable para goodbye spaghetti wiring at hindi na abala tuwing may kalamidad.
Bumaba ng hanggang sa 30 pesos per kilo ang presyo ng karne ng baboy sa ilang pamilihan sa Camarines Sur. Base yan sa monitoring ng Department of Agriculture Bicol. Ngunit ilang nagtitinda niyan umaalma sa kakulangan ng supply at matumal na bentahan. May ulat si Jem Garcia.
Sa inilabas na price monitoring sa presyo ng karne ng baboy ng Department of Agriculture, kapansin-pansin ang pagbaba sa presyo nito ng 30 pesos per kilo. Sa parehong monitoring kung saan ang presyo ay naglalaro sa 300 pesos to 360 pesos per kilo ang presyo ng karne ng baboy, habang ang live weight naman nito ay naglalaro sa 170 to 180 pesos. Mababa yan kung ikukumpara sa presyo noong nakaraang buwan na pumapalo sa 330 pesos to 370 kada kilo. Sa kabila ng pagbaba ng presyo ng karne ng baboy ang pag-alma ng mga nagtitinda niyan sa mga pampublikong pamilihan sa Naga City at Pili, Camarines Sur. Ayon sa kanila, mababa umano ang supply ng karne ng baboy at kailangan pang umangkat sa ibang lugar. Bukod dyan, matumal na rin ang bentahan kahit papapalapit na ang holiday season.
Ang supply ng baboy ngayon, medyo nawawala-wala yung baboy natin. Medyo kumukonti na.
Sa ngayon, parang kinukulang kasi nga pinaghahanda nila sa Pasko. Kaya medyo kumukuha kami sa malalayo, marami.
Bagamat mababa umano ang bilihan ng karne ngayon, ay inaasahan pa rin nilang tataas ito pagtungtong ng Disyembre dahil kaliwa't kanan na ang mga mamimili para sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon. Jem Garcia, CSN.
Binigyang diin ng health expert ng PHO CamSur ang kahalagahan ng ultrasound, isang diagnostic imaging test sa early detection ng mga sakit na maaari pang maagapan. Isang lolo mula sa Ocampo, CamSur na halos isang buwan nang hindi makadumi, natulungan ng libreng ultrasound ng provincial government ng CamSur. Narito ang ulat.
Mula sa Ocampo, Camarines Sur, maagang nagtungo sa Edmero Clinic sa Capitol Complex sina Maria Elena Rebueno. Sinamahan niya ang amang si Enemisio na halos isang buwan nang umanong hindi makadumi. Maliban dyan, sumasakit na rin umano ang tiyan nito, kaya naman ni-refer na ng doktor na sumailalim sa ultrasound si Tatay Enemisio para malaman kung ano talaga ang kondisyon nito.
Ano na po, matagal na po, mga ano na, buwan na po yung ano na, nahihirapan talaga siyang
Nag-bloat na po yung tiyan niya?
Hindi naman po, kaso masakit daw talaga ang ano. Tsaka ang pinakaano niya po kasi, ano, talagang mahina na, ano na siya. Thank you po sa ano. <laughs> At least malaking ano, imbis na ibabayad namin sa ultrasound, kung sakaling merong pambibili na gamot, ipambili na po ng gamot.
Ayon sa health expert ng Provincial Health Office ng CamSur, mahalagang maipatingin agad o sumailalim sa diagnostic imaging test tulad ng ultrasound na gumagamit ng sound wave para makagawa ng imahe sa loob ng katawan tulad na lang ng sa kondisyon ni Tatay Enemisio. Sa pamamagitan umano nito, malalaman kung may malalang karamdaman o komplikasyon ang isang indibidwal. Maliban dito, naaagapan ang mga sakit bago pa man ito lumala.
Ang ultrasound po, maganda siyang pang-detect din po ng mga organs natin sa loob. So, meron tayong whole abdominal ultrasound. Mahalaga siya lalo na kung may mga nakakapang bukol, kung may mga iba't ibang indications kasi tayo bago din nagpa-ultrasound, ano? Syempre, mas maganda pa din na early po nade-detect yung mga sakit para mas madali pong, ano, naaagapan hangga't hindi pa malala.
Sa pamamagitan ng libreng Lab on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur, equipped with state-of-the-art laboratories at diagnostic imaging equipments, nagsisilbi itong early detection tool sa anumang uri ng karamdaman. Kompleto ang PHO CamSur ng ultrasound mula external, internal, at endoscopic.
Opo, kompleto. Bale, neck, whole abdominal, kidney, urinary bladder, prostate, tapos breast ultrasound. Nakakatipid sila kasi dito libre lang. Hindi lang yung pa-ultrasound, libre din yung pakonsulta pag binasa namin. Tapos meron naman tayong mga gamot dito. Or kung kailangan silang i-refer sa espesyalista, nagre-refer din naman po kami.
Kaya naman, malaki ang pasasalamat ng mga tulad ni Maria Elena sa libreng serbisyong medikal na ito dahil inaabot rin ng hanggang sa 2,000 pesos ang kanila sanang gagastusin sa private clinic. Bahagi ito ng matagal nang programa ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte, katuwang sina Congressman Migz at Congressman Luigi Villafuerte, na zero balance billing at abot-kaya at de-kalidad na healthcare services para sa mga taga-CamSur. Nick de la Cruz, CSN.
Nagpatupad na ng fogging ang ilang barangay sa Naga City dahil sa ilang kaso ng dengue. Kabilang sa mga barangay na nag-request at nagpatupad na ng fogging ang Barangay Concepcion Pequeña at Barangay Calauag sa naturang lungsod. Ginagawa ang fogging kung may impending outbreak ng dengue sa isang hotspot area alinsunod sa Department of Health at DILG. Bukas ang mga otoridad sa mga request pa ng iba pang barangay matapos ang mga naranasang pag-uulan nitong mga nakaraang araw na maaaring makatrigger sa breeding sites ng lamok dengue.
May mga requests pong nag-aabot satuya hali sa mga barangay, asin mga private institutions, siring pong mga igwa man mga pribadong individual na nagpapadarang request. Ini po base sa aktual na mga dengue cases. Ang satuya po kaya man na mandato, dai kita ma-fogging hanggat mayo pong active na dengue case.
Asin nakipag-coordinate po kita. Ta personalmente po kaya, igwa akong fogging machine. So, nakipag-coordinate na po kita sa City Health Office dahil at the present, pighihirahay pa po si fogging machine kang City Health Office. Ang chemicals po na tigagamit ta digdi, si mga prescribed man po kang City Health, hali mismo sa inda si chemicals. So, tigpo-provide man po ninda yan.
Hindi pinalampas ng mga residente ng Barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur ang libre at maasahang healthcare services ng PHO CamSur. Libreng healthcare services, malaking tulong lalo't patuloy na bumabangon ang mga residente sa lugar na sinalanta ng Super Typhoon Uwan. May ulat si Eli Balbin.
3 buwan nang nakakaranas ng pagkahilo ang 43 taong gulang na person with disability na si Rolly Jinsoya mula sa Barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur. Kwento niya sa news team, tuwing umaga pagbangon niya mula sa pagtulog ay bigla na lang siyang nahihilo dahilan upang mahirapan siyang kumilos at gampanan ang kanyang pang-araw-araw na gawain. Bukod pa diyan, lubos umanong naaapektuhan maging ang kanyang trabaho dahil sa kanyang nararamdaman. Nais sana ni Jinsoya na magpatingin sa doktor, ngunit hindi siya agad makapagpagamot dahil sa lugar nilang malayo sa bayan at kakulangan din sa pinansyal, panggastos sa konsultasyon at pamasahe.
3 buwan na pa lang po, maganda. Palagi akong nahihilo, tapos tuwing umaga paggising ko yun. Pwede siguro, ta pagod sa trabaho kung anong trabaho, pagluto, paglinis, paglaba. Dahil malayo kasi kami sa bayan, kaya ganon. Kaya hindi ako, isa pa sa ano, yung pamasahe.
Paliwanag ni Dr. Cheska Bracamante ng Provincial Health Office ng Camarines Sur, posibleng ang kondisyon ni Jensoya ay dulot ng benign paroxysmal positional vertigo, isang uri ng pagkahilo na nagsisimula kapag nagbabago ng posisyon ang ulo. Dagdag pa ng health expert, maaari ring may kinalaman ang mataas na blood pressure o mataas na cholesterol sa nararanasan nitong sintomas, kaya mahalagang masuri at makapagpagamot ito ng maaga.
Maaari pong pwedeng meron po siyang BPPV na tinatawag, benign paroxysmal positional vertigo po. Kaya pwede pong mataas din yung BP o kaya dahil ho mataas yung kanyang cholesterol. So, maaari pong, dami pong pwedeng dahilan. Pwede pong dahil din sa panahon po. Pero binigyan ko po siya ng gamot po para sa lula, tsaka para po dun sa cholesterol.
Isa si Rolly sa daan-daang residente ng barangay na nabenepisyohan ng libreng dekalidad na one-stop shop healthcare services ng provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor LRay Villafuerte. Patuloy na bumabangon sa epekto ng Bagyong Uwan ang mga residente, kaya malaking tulong umano para sa kanilang hikahos sa buhay na mabenepisyohan ng libreng medical services. Kabilang sa medical services na na-avail ng mga residente ang medical consultation, dental services, libreng gamot at marami pang iba. Maliban diyan, dinagsa naman ng mga kabataan upang gamitin ang CamSur Free Wi-Fi kung saan nagka-access sa cyberspace ang mga kabataan upang gamitin sa kanilang social connectivity. Lubos naman ang pasasalamat ng mga taga-Barangay Maysalay sa programang ito dahil sa malaking tulong, lalo na sa mga pamilyang may limitadong kakayahan at oras upang pumunta sa bayan o ospital.
Sana pagpatuloy na po ang pag-arog kaning pagpaano ning medical mission, kaning kadakul siyang matabangan sa barangay.
Nagpapasalamat po ako sa kanya kasi nagkaroon po siya ng mga medical mission o kang Camarines Sur po para mag-ano sa mga bara-barangay at mga ganito sitio po na nahihirapan pong pumunta sa mga ano, sa sentro po ng Goa. Marami pong salamat kay Gov Rey.
Salamat po, Gob, sa medical mission na palagi po walang sawa. Monthly po sila dito sa aming barangay.
Salamat po, Gob, ta natulungan mo kahit malayo kami dito sa bayan. At least nakapunta kayo at maraming salamat po, natutulungan mo kaming mahirap.
Patunay na ang programa ng probinsya ng CamSur ay seryoso sa paglikha ng mga serbisyong malapit sa tao, mabilis, moderno, may puso at probadong serbisyo anuman ang panahon. Eli Balbin, CSN.
Naiuwi ng Bicol High School for the Arts and Culture Concert and Marching Band ang second prize sa National Music Competitions for Young Artists. Banda mula sa Camarines Sur, loud and proud na nirepresenta ang Bicol Region sa naturang kompetisyon. Narito ang ulat.
Yan ang bahagi lang na naging performance ng Concert and Marching Band ng Bicol High School for the Arts and Culture mula sa Pili, Camarines Sur sa ginanap na finals ng National Music Competitions for Young Artists na ginanap sa Luneta Open Air Auditorium. Ang Concert and Marching Band, loud and proud, na nirepresenta ang Bicol Region sa national stage matapos ang grueling stage ng kompetisyon. Naiuwi ng banda ang second place sa Symphonic Band category ng naturang kompetisyon. Ayon sa isang band member ng BSAC, hindi nila inakalang magwawagi sa kompetisyon. Challenging ang pinagdaanan nila sa kompetisyon, lalo't bumabangon pa ang lahat sa epekto ng Super Typhoon Uwan.
Dai po, dai na po kami nag-e-expect ta kulang na po kaya si oras mi mag-practice. Kaya, tas nagsabi naman po mismo si Sir Francis na dai na po talaga kita mag-expect na manggana. Kaya dai na po kami mag-expect na manggagana.
Pre-fi pa lang, ang puso ko, parang sinabi ko na na hindi kami mananalo.
Sink na kagad.
Oo. Kaya sabi ko, parang hindi kami mananalo. Pero sabi ko, the fact that we qualified on the criteria of NAMCYA, sabi ko, maugma na ako.
Suntok sa buwan, sabi ko, pangadyi kung ano ang mga kaipuhan tang gibohon, and then i-train ta ang aki. Suntok sa buwan kung mag-place kita. Kasi imagine, kami lang ang high school, all the rest is college.
Kaya ganun na lang umano ang kanilang tuwa nang malamang second place sila sa National Championships. Malaki ang pasasalamat ng BHSAC Concert and Marching Band at buong school community nito sa mga nagtiwala at sumuporta sa kanila, lalo na sa provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte. Mula sa prelims ng kompetisyon hanggang sa finals ay walang humpay ang suporta ng gobernador sa mga bata.
That is a big spot for Bicol Region and a history that marks really in the entire Camarines Sur, both public and private, that we got that second place. Natalo natin ang mga college sa Manila. Natalo ng Bicol. So sabi ko, it's really a pride and honor. Pinagtulong-tulungan natin siya. Nagsimula sa mga bata, sa support ng magulang, sa school, sa akin, sa director, kay Ma'am Joycey, and of course, hindi kami makakapunta doon kung di talaga kami tinulungan ni Governor and our mayor.
Super grateful po kay Governor LRay Villafuerte kasi throughout our journey, andyan po siya palagi, nagsusuporta sa amin. Masaya po kami kasi kahit papano, nabawas-bawasan po yung mga financial na kailangan namin bayaran.
Samantala, wagi rin sa National Music Competitions for Young Artist Solo Rondalla category si Sofia Ashley Presentacion Asor ng Talidtid Elementary School sa bayan ng Canaman, first prize sa naturang kompetisyon. Nick de la Cruz, CSN.
Tila handa nang lisanin ng dating aktres na si Ellen Adarna ang tahanan kung saan minsang nakasama nito ang asawang si Derek Ramsay. Yan ay sa kabila ng umuugong na cheating issue ni Derek na ibinulgar ni Adarna sa kanyang social media. Sa post ng dating aktres, pinasalamatan nito ang kanyang mga kaibigan at may hashtag na pack up. Ngunit may ilang netizen na napareact sa posted photo ni Ellen na tila hawig sa luggages na puno ng pera tulad ng rebelasyon ng dating kongresista na si Zaldy Co. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.